Hinikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN na palakasin pa ang digital literacy, gayon din naman ang katatagan ng mga kabataan sa rehiyon. Sa gitna ito ng paglipanan ng online scam at iba pang lumalaganap na banta sa cyberspace. Sa pagharap ng ASEAN leader sa ASEAN Youth, binigyan diin ng Pangulo ang pangangailangan na mabigyan ng sapat na kaalaman at kakayahan ng mga kabataan para maging matatag sa digital world sa paraang maging marunong sa pagsusuri.
However, opportunities, as ever, are accompanied by a darker side. And in the technological space, this includes online scams, cyberbullying, misinformation, disinformation, and the potential for abuse and misuse of artificial intelligence. We must therefore equip our youth with digital resilience.
Kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagsisilbing chairman ngayon ng 16th BIMP-EAGA Summit, malaki ang maitutulong ng cooperation initiative na ito upang mas maging maayos ang kalakalan at pamumuhunan sa mga lugar na nangangailangan ng malaking tulong sa rehiyon.
Together, we have laid down stronger foundations for inclusive, sustainable, and innovation-driven growth. Our joint initiatives in connectivity, trade and investment facilitation, food and energy security, ecotourism, and green development have advanced significantly, reinforcing our commitment to narrowing the development gap in our sub-region.
Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, hanggang ngayon walang pagbabago sa protocols ng medical measures para sa ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Gayunman, nananatiling nakamonitor sa sitwasyon ang House of Representatives. Ito ay kahit anya bumaba yung COVID-19 cases sa bansa mula January hanggang May 2025 kung ikukumpara sa kaparehong period noong nakalipas na taon. Nagpaalaala rin ito sa publiko na panatilihin ang basic health measures, kabilang na yung pagsuot ng face mask kung kinakailangan, madalas na paghuhugas ng kamay at pagpapalakas ng resistensya. Kaya aasahan yung mga basic measures na yan ang ipatutupad din sa mismong araw ng SONA ni PBBM sa July 20.
Kinumpirma ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Jonvic Remulla ang pag-uumpisa ng Unified 911 Emergency Response System sa bansa sa Hulyo. Ayon kay Secretary Remulla, bukod sa Metro Manila, ipapatupad din ito sa Ilocos Region, Central Visayas at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM.
I think July ang Region 1, NCR, Region 7, tsaka BARMM. Tapos every month, all the regions, pinupuno na natin.
Kinumpirma kahapon ni Department of Justice o DOJ Secretary Crispin Remulla na pormal na nilang hiniling sa korte sa Pampanga na kansilahin ang passport ni dating presidential spokesman Attorney Harry Roque. Paliwanag ni Remulla, kapag nakansela ang pasaporte ng dating palace official ay magiging undocumented alien na ito at inaasahang maipadideport siya pabalik ng bansa.
Takbo para sa West Philippine Sea. Ito ang aarkada sa darating na July 27 ngayong taon. Ayon kay Run Rio General Manager Andrew Neri, civilian organizer ng naturang race, target nila na makahikayat ng higit 6,000 participants sa gaganaping event. Ito'y upang makalikom ng pera na gagamitin sa kanilang educational campaign.
Ngayon ay nakashadow pa rin itong isang barko ng Chinese Coast Guard dito sa starboard side nitong TS Kapitan Felix Oca. Bago mag-alas 8 ng umaga, nagparamdam ang isang Chinese Coast Guard vessel sa layong 6 nautical miles sa barko na sinasakyan ng mga delegado sa ikatlong civilian mission patungo sa West Philippine Sea.
We will have to avoid actually yung mga construction sa EDSA during the time na nandito yung ASEAN meeting in 2026. So, ang arrangement po natin dito ngayon is we will give priority to the section from Pasay to Guadalupe siguro, southbound and northbound.
Ayon kay Attorney Victor Nunez, MMDA Traffic Enforcement Group Director 3, pangunahing problema sa NCAP ay ang magkakaibang multa sa mga traffic violation.
Same problem, new school year. Balik eskwela na ang mga bata sa darating na June 16. Ngunit hanggang ngayon, problema pa rin ng Department of Education ang kakulangan ng classroom sa bansa. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, sa kasalukuyan tinatayang umaabot na sa 165,000 ang kakulangan sa classrooms at patuloy pa itong lumalaki taon-taon.
We're now at around 165,000 and growing. Kasi hindi nakakayanan nung current budget yung to meet the ano eh, kahit it will take us 30 years probably if we work on the current budget.
Ayon sa Regional Director ng National Irrigation Administration o NIA Region 3, inilapit na nila kay Pangulong Ferdinand Marcos ang nasirang rubber gate para mapalitan ito, lalo na't malapit na ang tag-ulan.
Pumanaw na ang Filipino folk musician at singer-songwriter na si Freddie Aguilar sa edad na 72 sa Philippine Heart Center Hospital. Siya ang nagpasikat sa mga awitin tulad ng Anak, Bayan Ko at Ipaglaban Ko na naging bahagi na ng kasaysayan ng musikang Pilipino. Nagdadalamhati ang maraming fans sa pagpanaw ng OPM icon.
At hindi raw sila napaaway. Sa post ni Julian sa Facebook, ipinakita niya ang sugat sa ilalim ng kanyang mata, kasunod ng pambubugbog. Sa ilong naman, tinamaan ng pinsan niya si Jeffrey Vitug. Ayon kay Julian, pauwi na sila ng kanyang pinsan nang lapitan sila ng isa sa mga suspect at biglang nanuntok. Saka raw nakisali na ang iba pang suspect. Giit ni Julian, hindi sila naghanap o nagpasimuno ng gulo. Hawak na ng Malay Aklan Police ang tatlong suspect na nambugbog sa magpinsan. Nagsampa na rin ng reklamong physical injury si Senador Estrada laban sa mga suspect nitong Sabado. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News sa kunin ang panig ng mga suspect.
May mga ganun insidente.
Wait a minute, since nagkaroon ata ng earthquake and I believe we have to suspend muna <laughs> kasi baka magkaroon ng aftershock. So notices and invitation for the next succeeding meeting will be sent accordingly. There being no other matters for consideration, thus <laughs> this hearing is hereby suspended.
Tapos na? Tapos na?
Yan, nandito tayo ngayon sa labas ng Senado na puwersa kaming mag-evacuate dahil tumunog na yung alarm. Dahil nga kanina lang ma'am po ay may naramdaman tayong lindol o umalog ang gusali ng Senate. Medyo mahina lang naman, ano, medyo katanungan pa nga kami ng mga kasama ko sa press office kung talaga bang merong naramdaman kaming pag-alog. At yun na nga, maya-maya lamang ay tumunog na yung alarm ng Senate building at hudyat na yon para maglabasan kami lahat. Ito nga, karamihan sa amin, nandun muna sa gilid, medyo mainit.